Hello! Magandang hapon. Kakalkalin ko lang yung konti kong deliver. Ah, ito, presenting placenta, ang bagong pinagkakaabalahan ng mga tao sa aking tindahan. Yan, order yan, order. Placenta. Na, na, nagustuhan nila ang placenta na sabon. Yan. Tsaka, ah, oh, lagay mo nga mang yan. Ito pala ano, seventy-five ang isa. So, patungan natin ng sampu. At itong Joy, mga sachet lang ang mabili. Parang basa. <laughs> At ito ho'y lahat ng wings. Ayan, hindi na rin ako bumili ng isang kahon at uh, naninigas. Every, every week na yung aking pagbili ng pa dalawa-dalawampung uh, ties. Kasi naninigas po pagkapatong-patong. Ayan, na, yan po yung aking lalagyan ng wings. Bukod ho doon sa aking nabiling kahon noon, nakabili na rin po ako ng dalawampung tie. Yan ho ang kasunod. Sadyang napakalakas ng wings. Tapos ay may ilan ako dining tigto two kilograms na champion. Ayan, two hundred ho yan sa akin, yung two kilos. two hundred na may, may ano na siya, may fabric. Ito din ay mabilis din. Ito yung two kilos din. Bakit parang kaliit?
Na hindi ah.
Maliit ga ho.
Hindi ang makulang.
<laughs> Makitid ngayon ang lalagyan ho. Ayan, pride.
Walang hangin.
Yan ho, napakalakas din. Madami hong nabili ng pride na yan. Siyempre ho, pinaiikot pa natin ang ating puhunan. Yan. Ngayon po ay nakatingga ang aking puhunan sa school supplies. Ayan, Tide. Ari ay parang seventeen ho yata kung eighteen ang isa sa akin. Tide bar na taba. seventeen or eighteen, hindi ko na ho maintindihan. At ito ding uh, champion na super lakas na bar. Yan, ang aso. At ito po ay napakadali. Ito ay isang linggo lamang.
Uh, yan po yung ano ngayon, uh, trending sa akin. Downy na pula. Dahil po ng laundry, dito na po nakuha ng pampa, pampabango. Medyo tinalo ngayon ng aking ano, antikulob. Ito po naman ay tatlong pana, tatlong, tatlong pamilya ang nabili ng antikulob sa akin. Kung kuhanin ay bawat uh, punta dito, tigalawa, tatlo. So madali sa akin yung antikulob din. Ito naman kung kuhanin, sampu-sampu, apat, lima, anim. Ako ang nawawalan. Ako ang nauubos. <laughs> Hindi ko maibigay yung demand niya. Uh, gusto kong bumili ng isang kahon. Baka magkamali ako kaya mga twelve pieces yata ito, twelve pieces. Ito pang isang maliit na. Ito ay kamakalwa pa. Sa higpit kabanas. Tinatamad talaga ho ako at saka sobrang madaming ginawa. Yan. Mga tinapay pa rin. Napakalakas ho nito. Hansel. Yan. seven pesos pa rin. At mag-ieskwelahan na. Kahit ho walang eskwela, napakalakas na. At ito pong Graham, eight sa akin. Ito po ay paborito ng aso. <laughs> Paborito ng aso at paborito ng tao. Ogo. Ayan, pita. Ito po ang aking kinukuha dahil uh, may isang uh, ay! Tay! Sid po tayo at may bumili laang ng malataing yelo at wala hong tag-yelo. Naubos ho ng magtatamban ang yelo. Ayan ho, ayan, pita. Isa rin napakalakas na crackers. At itong uh, hot and spicy. Hindi naman ho kalakasan, ari, kaya ako'y dala-dalawa lang kung bumili. Mas gusto nila yung chili mansi at kalamansi. Yan. At ito pang, yan ito, masarap daw ito, sunflower na uh, strawberry. Kaysa sa, ka, dati kasi mango ang, mango at peanut butter, ngayon ay strawberry naman ang gusto nila. At tayo ay may maling, maling, maling kuniya. Yan, maling. Meron pa ako dong ilan. Magpapasok ka na. Mabibigat ho ito. Kaya aray ino-order ko doon sa nagpapa-order. At may ilan dining halls. At ang mga tao ay masasakit ang mga lalamunan. At saka ito'y pinasusukli ko. Halls sa cigarette. Yan.
At naubos ho noon tag-ulan ang aking ito, <laughs> meatloaf. Yan. Ubos na ubos ang meatloaf ng tag-ulan. At saka Argentina, nasa nag-meatloaf, nakailanggang meatloaf ang dala. Parang hindi ko maintindihan kung alin na. Nakailanggang meatloaf mo rin. Ayan. Meatloaf po. Um, anim yata ang, ang inorder ko. Anim. Ayan pa. Ah. Argentinang maliliit. Ayan. May malaki din. Tuwan-tuwa sila. Sarap na sarap dyan. Sa totoo lang po, ay ako hindi karaka na nakain ng nasa lata. Amang-ama ho ako nakain ng nasa lata. At itong century, ito'y baunin-baunin ng mga bata. Kaya nagsisimula na tayong umorder ng mga maliliit. Umorder ako ng ilang gaang inorder. Labindalawa yatang maliliit. Century hong normal, yung walang spicy. <laughs> Walang spicy. Ayan pa, meatloaf. At wala nang iba pa. Ah, napakadami ho ng inorder kong maliliit na century. Ari yung Argentinang maliliit. Ayan. Ari ay thirty, magkano nga ari? thirty-nine? thirty-nine sa atin? thirty-nine ho ari. Ah, uh, limang piso yata ang patong ko din eh. Ari naman hong aking garning century ay thirty, thirty, thirty ho ay ang maliit na yun. Yan. At yung sumunod na ho din eh, ay forty. So, mas maigi dapat, mas malaki. Kasi mas mahal ang maliit. Kung tutuusin ho, sadyang mas mahal ang maliit. Lagi sa palaki kayo. At yan na lang po, nagtatapos ang aking... At ako po ay kumuha lang ng dalawang coke. At ako'y takot na. Yan, dalawang coke. At ubos na ho yung isa. Maglalagay na uli sa ref. Medyo uminit ngayong hapon eh. Medyo, medyo uminit nitong mga tatlong araw. Kaya medyo nagkabilihan ako. Thank you for watching po. Tsaka ang aking one point five ay ubos na. Salamat po, Mama Chup Chup, sa mga kasari at lahat ng aking mahal na manonood.